Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Hi, hello.
Oh, hello! Minata, minatay!
Happy trip.
Mabalik kami, ha?
Happy trip. Ingat ha.
Happy trip tayo.
Huwag ka na huwag ka na mawawala, ha? Ingat kayo, ingat. Sino na Kumain na kayo?
Diba? Ayun mo, hindi pa nakain.
Hmm.
Ay! Ingat kayo sa biyahe.
Ay, Nanay Lorna.
Ingat kayo.
Biyahe.
Okay.
Ingat po kayo sa biyahe.
Bye. Kumain na kayo? Kumain na kayo?
Hindi pa nakain.
Kumain na. Kumain na. Babalik kayo.
Balik kayo, ha?
Kayo.
Kuma kumain na si ano?
Sabi ko kayo nakain.
Gondo? Kumain na, kumain na yun.
Kumain na.
Good. Ay, yung ganda namin. Isama mo na si Inay sa Davao.
Ito ang ina.
Isama mo na sa Davao si Inay.
Pabili ako naiiyak ang nanay Lorna.
Asawa, ha?
Umiyak ka? Ay, ako ba ka na sa Davao? Meron.
Ang mag-aasawa.
Saan tayo?
Ingat kayo.
Ingat mo kayo.
Ingat kayo. Ang mapagabayan sila. Ha? Mapag-aasawahin. Papag-aasawahin ko yung anak.
Parang ako Hmm.
Alis dyan? Ano mag-iyak, Jeff? Wala pa yung sasakyan? <laughs> Halika dito. Uy, kakain pa.
Kakain tayo.
Kakain!
Nalulungkot siya eh.
Kakain pa. Hindi na siyang separation anxiety.
Miss niya, miss niya.
Namimiss niya.
Baga, nandito naman kami.
Ha?
Huwag ka naman pababayaan eh.
Asan na ba yung sasakyan?
Kaya mo, may pasok ko nun.
Wala pa?
Bye.
Bye-bye! Bye!
Bye guys.
Jeff, bye Jeff!
<clears throat>
Umiyak nga eh.
Iiyak eh.
Nag-iyak si Jeff.
Sige, mantayin ko na lang kayo.
Mm.
Hmm. Okay lang. Babalik naman ng mga yun. Ano ba tayo? Kain ba tayo?
Kasya sila. Kaya sila. Sabi ko nga, hatid ko sana. <laughs> Nasaan na Lorna? <laughs> Ba't ka nag-iiyak?
Ihi na kasi ako.
<laughs>
Ay, nako si Jeff. Masasanay ka rin, Jeff.
Hindi.
Yan na sa ulo.
Doon ka na sa loob, makikita mo lang na. Doon ka na, doon ka sa...
Makikita mo lang.
Pasok ka na sa loob, baka lalo kang hindi makatulog. Nami mamimiss niya kasi.
Kala ko sapatos ka na sa sapatos mo.
Ah, oh, paalam muna ulit. Ay, naputol.
Ah, hindi mo ginamit. Ibaba mo naman sinilas. I- Ibaba mo na lang muna sinilas. Ibaba mo na lang muna sinilas dito, ibaba.
<laughs>
Dito.
<laughs>
Sinilas mo, ilagay mo na lang muna dyan. Hmm. Ano?
O, paa mo, baka maipit.
Baka maipit ka dyan. Ano, pwede na?
Hindi maalam sila mag, ano, upo ng ano eh.
Nagkakagulo sila sa loob. Nagkakagulo sila sa loob. Nagkakagulo sila sa loob.
Di magpagsising upo eh.
Pwede, pwede. Ganyan. Hindi mahirapan eh.
Nahirapan?
Makape kasi. Oo.
Kaya?
Sara ko na ha.
Oh, isara na.
Saka mo na lang ibalik pagka ano na. Eh.
<laughs>
Wala ba?
Bye-bye. Ingat. Babalik kayo.
Bye. Ah, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, guys. <laughs> Bye, Nits.
Bye-bye.
<laughs> Ay, sorry.
Ano ba, Tatay Lord J o Kuya Lord J? Ah, tito pala. <laughs> Ayusin mo.
Ayan, so alis na po sila.
Okay na.
Ako po ay sa July one pa.
Bye-bye.
Ampeng!
Ano, Jeff? Okay ka na? Iyak ko na si Jeff. Medyo <laughs> lungkot siya eh. Lakas ang loob mo! <laughs> Ganyan talaga. Mabalik naman sila dito eh.